This way. Have a seat. Basta, ha? Okay ba?
Ay, okay, ganda.
<laughs> Ganda, di ba?
Sosyal.
Oo.
Eh, ano bang okasyon? Bakit tayo nag-date ng ganito? Na, ganitong level?
Ano ka ba? Natanong mo kung ano okasyon? Seryoso ka?
Oh, ano nga?
Ano, hindi mo... Ano ka ba? Babe, happy anniversary! <laughs> Inarkila ko yung buong restaurant para sa atin. Anniversary natin, tayong dalawa lang.
Anniversary natin?
Oo! Ano ka pa? Ano nangyayari sa'yo? Ba't parang nakalimutan mo? Parang makakalimutan. Ano ka ba?
Hindi eh. Civil wedding anniversary? Ano, April ten yun eh.
Hindi.
April ten, ang layo.
Hindi, hindi civil wedding anniversary sineselebrate natin ngayon. Hindi.
Ano, eh ano, ano, church? Church?
Church.
Church ba?
Church?
Church, church wedding anniversary, June two.
Ha?
June two yun eh.
Hindi. Hindi rin. <laughs> Hindi church. Hindi civil, hindi church. Ibang anniversary sineselebrate natin ngayon. Ano ka ba?
Ah, balik pa.
Uh, oo.
Boyfriend-girlfriend anniversary.
Ha?
Boyfriend-girlfriend anniversary.
Nung sinagot mo ko?
Oo, August yun eh.
Ha?
August twenty-two.
Alam ko.
Oh.
Alam kong August twenty. Alam, makakalimutan ko ba nung sinagot mo ko? Hindi yun na sineselebrate nating anniversary ngayon. Hindi.
Hindi rin, hindi rin naman first meeting. Kasi first meeting natin, sa school, magkaklase tayo nung pasukan. Kung pasukan yon, di June yun.
Ha?
June.
Oo.
Hindi naman June ngayon, November seventeen ngayon eh.
Kaya nga. Kaya hindi.
Oo. Ano yun?
Hindi yun. Love, nakakatampo ka na, ha? Nakakatampo ka. Hindi yun ang sineselebrate nating anniversary. Hindi yun.
Eh ano?
Ngayon, yung araw na una kitang nakita. Ngayon yun. Yun yung, yung sineselebrate nating anniversary ngayon. Yung unang araw na nakita kita. Hindi mo ako nakita, pero ako nakakita sa'yo.
Hindi kita nakita?
Hindi. Hindi.
Hindi mo rin ako nakita. June tayo nagkakilala.
Nakita kita.
Nag-start yung classes, June.
Oo.
November mo pa ako nakita? Kasi hindi kita nakita?
O. Oo. Before pa.
Eh, ikaw sa harap ko nakaupo doon sa classroom?
Hindi. Before pa tayo naging magkaklase. Before pa tayo. November. The year before pa.
November seventeenth.
Nakita mo na ako the year before?
Nakita kita na November seventeenth.
November.
Nakita kita na ano, nag, nag, naglalakad ka.
Natandaan mo yun?
Naglalakad ka dun sa, sa may inyo.
Sa amin, sa Malate?
Oo, doon. Nakita kita. Naglalakad ka. Oo. Kaya yun yung araw, November seventeenth.
Nakita mo ako sa Malate?
Oo. Oo. Ano ka ba?
Eh, di ba taga Laguna ka? Wala ka nga alam sa Maynila eh.
Oo. Wala. Oo.
Oh, ba't nasa Malate ka?
May, may pinuntahan akong kaibigan. Malapit dun sa inyo. Nung nakita kita, sabi ko, nako, etong pinakamagandang babaeng nakita ko sa buong buhay ko, para kang anghel na bumaba galing sa langit. Tapos talagang, ah, hindi ko makalimutan. Sabi ko, kailangan tandaan ko tong araw na to. Sinulat ko yung date, November seventeenth. Nilagay ko sa stampita. Oo. Nakita, alam mo kung mat- makukuha ko lang sa lumang wallet ko yung...
Ano ka ba?
Oo, oo, yun yun. Yun yun. That's it.
Na, sorry na, na, bigla na.
Ito, ito yung anniversary nung unang pagkakakita ko sa'yo. Yun yung sineselebrate natin.
Natandaan mo pa yun.
Oo, hindi ko makakalimutan yun.
Kasi celebrate pa natin ng ganito.
Ako pa. Eh, di ba? Oo, kaya nga eh.
Teka, wait. Don't tell me, kaya tayo ganito ka aga nag-dinner. Alas kwatro ng hapon kasi ito yung time na una mo akong nakita din November seventeenth. Tama ba ako?
Mismo. Nakas nakalagay yun doon sa stampita, four P M Kaya ineksakto ko talaga. The first time na nakita kita, hindi mo ako nakita, ako nakakita sa'yo, four P M, yun ang anniversary na sineselebrate natin. Happy anniversary lang. Happy anniversary. Uh.
Pero bakit naman kasi alanganin naman?
Anong alanganin?
Yung ganito kabongga, that pang thirty years to thirty years next year, twenty-nine years pa lang tayo ngayon.
Oh, hindi kasi ano eh, uh, may, uh, ngayon, may, may kinita ako sa commission eh. Oh, parang sayang naman, pero naipangako ko sa sarili ko na every year, sa celebrate na natin to November seventeenth.
Ay, sobrang thank you.
<laughs> Ano ka ba? Napaka... Ikaw masyado ka makakalimutin. <laughs> Sige na, enjoy na natin to.
Eh kasi sino ba naman makakaalala niya?
Kaya nga, oh, buti pa umorder na tayo.
Grabe ka, ang sweet-sweet mo.
Ay, waiter, waiter. Oh, hindi, kaya, kaya
Gigigil ako sa'yo.
Hello po, ma'am, sir.
nga, oh.
Hello po.
<laughs>
Ah,
Hello.
Uh,
mag-soup muna po kayo. At ah, parating na po mamaya yung special menu na
Wow.
<laughs> ah.
in-order nyo para kay ma'am.
Ay, talaga, ay, nag-order ka na.
Ay, syempre, oh.
Talagang pinlano mo tong araw na to.
Oh, pre-order talaga, oh.
Ano ba in-order niyo?
Yeah.
Na-excite ako.
Opo, in-orderan po kayo ng ah, mga paborito nyong dishes.
Ano ba in-order? Ano nga?
<laughs>
<laughs> Ah, ah, for your starter po ay yung ah, Rockefeller Oysters.
Ikaw, ano yun eh?
And for the main course po, ang shrimp thermidor.
Ha?
Oysters?
Oysters.
Mhm.
Mahal, hindi ako kumakain ng oysters.
Ha?
Hindi ako kumakain oysters.
Hindi ka kumakain ng oyster?
Hindi. At, at saka yung isa, ano isa?
Ah, shrimp uh, thermidor.
Shrimp.
Shrimp.
Hindi ko alam ano yung thermidor, pero yung shrimp, hindi ko...
Hindi.
Hindi pwede ako sa akin ng shrimp eh.
Ha?
Allergic ako sa shrimp. Di ba, mahal?
Mm.
Hindi mo alam yon?
Oo. Alam ko, alam ko.
Hindi mo alam, hindi mo natandaan yon?
Hindi, hindi.
Nakalimutan mo yun? Di ba, alam mo, kailan mo ako unang nakita, di mo naalala yung allergies ko?
Kaya, wait, sandali, sandali, sandali. Ba,
Ah,
Hindi ako pwede nun.
waiter, ba, paki, paki double check mo nga sa kitchen ninyo.
Bakit ganon?
ah, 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 sige po, sir.
Baka nagkamali ng ano sa kitchen eh.
Ah, ito double check ko po.
Please lang.
Ah, sandali lang po.
Oo, nakaka... Allergic tong asawa ko. Baka kung ano mangyari dito. Nakakainis minsan eh. Alam mo, yan ang hirap minsan pag yung mga app-app na ganyan. Naka, kung ano-anong...
Bakit ganon?
O kaya nga eh, hindi ko
Bakit ganon ang
Ah, sir, excuse
rin
order mo, mahal?
me po, nasabi ko na po sa management. Ah, dino-double
Okay.
Okay na.
check na po. Pero sir, ah, i-confirm ko lang po, nandyan na po yung pianista para po tugtugin po ang ah, theme song po ninyo.
Yes, please. Oo. Oh.
Ay, may pianista.
Yeah, talaga? Merong, anong, ah,
Theme song? Ano yung theme
Opo, theme song po ninyo.
ha?
song? Anong theme song yun?
Ah, Aubrey po at Daylight po ni ah, Taylor Swift.
Daylight?
Mhm.
Taylor Swift?
Mhm.
Wow!
Ha? Wow!
Ang bago! Wala ba mas bago pa doon?
Oh! Ha?
Ha?
Kaya, uh, hindi ko nga alam eh.
Ano yun? Tsaka ano yung Aubrey? Ano yung Aubrey?
Hindi ko, wala naman akong ina, wala akong inaanong pianista.
Ano yun? Hindi ko alam yung Aubrey. Hindi namin theme song yun eh.
Wala, wala akong sinabing pianista.
Hindi namin theme song. Hindi namin theme song yan.
Kaya nga, hindi nga.
Ano yun?
Tsaka wala naman akong
Ah, sir, hindi
Ba't ka may
inaanong pianista.
po yung, ah, hindi po yung tinext niyo po sa akin po.
ma-confirm? Tapos yung team. Patingin nga.
Alin?
Ako magko-confirm.
Alin? Wala. Teka, sandi.
Oh, number mo oh.
Number ko yan. Number ko yan.
Number mo yan. Hawakan!
Hindi, hindi. Baka, pambira.
Yan, nakalagay oh. Aubrey. Ha? Aubrey, tsaka Daylight, Taylor Swift.
Hindi, ah, uh, hindi, hindi ko nga alam.
Ano yung Aubrey?
Alam mo, uh, te, teka, oo, pero hindi, hindi.
Yung Daylight, alam ko pa, naririnig ko yun eh. Yung, yung Aubrey, di ko alam.
Ah,
Ano yung Aubrey?
Ano ka ba? Ano ka ba? Kunin mo nga yan, waiter. Pabihira ka naman.
i- i- yun po yung tinext niyo po sa akin.
Wala akong tinetext. Alam mo, ang hirap dito.
Number mo eh!
Kaya, kaya nga eh, ewan ko yung mga up-up na ganyan.
Oh!
Alam mo, kailangan makausap ko yung manager niyo.
Ah,
Kailangan kausapin ko yung management. Hindi pwede yan ganyan.
ah,
Mahirap yung ganito. Nagse-celebrate kami, tapos parang sinisira niyo yung anniversary namin. Hindi okay yan, ha? Pagsabihan niyo, kausapin niyo.
Mali lahat! Mahal, mali!
Surprise! <laughs> Inagahan ko na. Happy anniversary, love!
Ay, teka, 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 teka.
Ay! Ah, sino ka?
Oh, I'm Aubrey, his girlfriend.
Oh,
Aubrey!
oh, teka, oh, teka, sandali, mag-usap muna kayo.
Ano Aubrey?
Teka, sandali, ay, sandali, ha?
Ha? Teka! Teka! Ano nangyayari?